Aabot ho sa mahigit anim na milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa Lian, Batangas. Makibalita tayo kay Nick Faderogao.
Narecover ng mga tauhan ng Lian P N P ang six point eight milyong halaga ng hinihinalang shabu sa shoreline ng Sitio Ligtasin, Barangay Luyahan, Lian, Batangas. Nito lamang Agosto trese, dos mil twenty-four, ganap na alas siyete kuwarenta ng umaga. Ayon sa report ng Lian P N P, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa isang miyembro ng Barangay Information Network na mayroong nadiskubring pinaghihinalaan shabu sa gilid ng dagat ng nabanggit na lugar.
Ay nakatanggap tayo ng impormasyon mula po sa ating kasama na isang miyembro din po ng Barangay Information. Dahilan kaya po tayo ay nagtungo sa Sitio Ligtasin, Barangay Luyahan, Lian, Batangas, at napag-alaman po natin na ito po ay naglalaman ng white crystalline substance. Dahilan upang ito po ay i-coordinate po natin sa Philippine Drug Enforcement Agency na kung saan ito po ay napag-alaman po natin na may timbang na isang kilo. So ito nga po ay nagkakaroon, may drug, estimated drug value na six million eight hundred thousand pesos.
Sa investigasyon ng pulisya, habang naglilinis ang isang lalaking caretaker ng isang resort, napansin nito ang isang plastic na may Chinese character at sa kanyang kuryosidad ay binuksan niya ito at nakita niya na mayroon itong laman na white crystalline substance.
At ito po ipinagbigay alam niya po sa ating po kasama sa local government unit, dahilan po para ito makarating sa information po natin dito sa Lian P N P.
Base sa isinagawang verification ng P N P sa nakitang hinihinalang shabu, ay mayroon itong pagkakahawig sa mga iligal na drogang nasabat sa ibayong dagat.
Nagawa ang ating verification dito sa ating counterpart sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nakita po natin na yung mga na-recover doon sa ibang baybaying dagat ay merong same markings. At tinitingnan po natin na kung ito po ba ay may parehas na pinagmulan.
Patuloy naman ang koordinasyon ng Lian P N P sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council at Philippine Coast Guard para ma-determine kung saan talaga nagmula sa baybay ng dagat ng Lian, Batangas ang nasabing iligal na droga. Mula dito sa Batangas, Nick Faderogao para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.